Sa
Uh, mga kaibigan, kumusta na po kayo sa lahat po ng mga nakasubscribe po sa channel po natin. Ito po ay screen recording ko lang po ito ha. In-screen record ko lang po at mag ano po tayo, mag video reaction tayo. Ayan, nakikita niyo po dyan sa uh, pinaka-wall po natin, alas ni Senator Marcoleta nagsalita na. Zaldy at Martin lumitaw. Sino kaya itong ano, sino kaya itong alas ni Uh, Senator Marcoleta? O, ngayon, eh, panonoorin natin. Panoorin natin. Ano po? Panoorin natin para at least, ayan, makinig tayo.
Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo,
Ayun. Ano siya guys? Dating militar. So, dating militar, na siguro ngayon, retire na o kaya umalis sa serbisyo. O ngayon, ano kaya ang pinaka ibubulgar niya? O sana naman, sana naman ano, sana naman na kung ano man ang sabihin niya ay talagang makatulong sa investigasyon para maparusahan na, maparusahan na, mahuli na at mapabalik na ang mga umalis sa Pilipinas na nag-i-enjoy sa ibang bansa na may sala. O, pakinggan natin. Ano ba to?
inaalay ko ang aking buhay para sa ating bansa.
Ayun. Galing.
Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas na dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon.
Yun. He's doing for the will of his family.
Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko.
Yan, di ba?
Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako.
Pero ginawa niya. Tapang.
Apat ang anak ko, nag-aaral pa.
Di ba?
May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo.
Nagsalita na talaga.
Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines.
Marin pala siya.
Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako.
Tama naman.
Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, sa Senate Blue Ribbon Committee,
Ah, naputol mga kaibigan, hindi siya buo. Eh, sana makuha natin yung buong video, 'di ba? Para masabi niya kung ano talaga yung pinaka ano, pinaka buod ng kanyang sinasabi. Oh, tingnan natin ano kaya ito. Hindi ko alam kung ano ang ah, ito, baka ito ang karugtong. Tingnan natin. Baka ito ang karugtong. Yun.
bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apat na anim na maleta. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang maleta para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig.
Grabe.
Ang labing isang labing isang maleta ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence.
Grabe.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
Pira yun guys ha, ang tinutukoy niya.
Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation.
Oh, 'di ba? Imagine niyo mga kaibigan ha. Imagine niyo niyo na grabe pala talaga ang ginagawa nitong si Martin Romualdez na nakawin yung pera na ang pinaka-term niya diyan basura. Pero pera yun ha. Kasi may basura bang inilalagay sa malita? <laughs> Oh, 'di ba? Pera kaba ng taong bayan yon, sa kaba ng taong bayan. Eh, imagine niyo kung ilang malita daw ang iniiwan, eh, binabawas doon. Grabe.
Nakakagulat at nakakagalit, di ba? Kaya nga talaga dapat itong si ano, mahatulan yan eh. Mahatulan. Dapat mahatulan. Eh, ewan ko lang bakit itong si Pangulo ay hindi, wala pa ring action. Eh, kaya, kaya nga nagsabi itong si uh, Vice Presidente, ang bagal niyang kumilos. Bakit may mga witness na hindi pa rin hinuhuli? Di ba? Meron ng witness eh. Ba't hindi mahuli-huli? Bakit? Anong dahilan? What is behind? Di ba? What is behind that? O baka nga, baka lang ha, baka. Baka naman kasi may, hindi natin alam, baka siyempre, alam nyo lang ibig kong sabihin mga mahal na kababayan, baka isa rin siya. Baka lang naman. Wala tayong, ano, expressing on opinion lang naman to. Di ba? Uh, nakakaano eh, nakaka, nakakainis na maraming tao ang nagdurusa. Walang mga kaluluwa yan eh. Kitang-kita na nila kung paano nalulunod ang mga tao, ang mga kabataan. Nalulunod. Hirap na hirap. Halos sa bubong na lang nakatayo kapag bumabagyo, kapag may kalamidad. Sila pangiti-ngiti lang. Ganun pa rin ang ginagawa nila. Ang dapat talaga niyan, bitayin eh. Bitayin. Di ba? Bitayin. Pitpitin ang itlog. Di ba? Para matauhan. Ubusin ang lahat ng mga buaya dyan sa gobyerno. Eh, buti na lang andyan si Marcoleta eh. Kaya alam ko, idol. Yan, idol natin yan. Bakit? Hindi yan mababayaran ng pera. At kapag kayan, kapag kayan, ay talagang baka dumating ang panahon. Baka lang naman. Hindi tayo nangunguna, baka lang naman. Isa na nga, tingnan nyo ha, inalis siya sa pagiging head ng Blue Ribbon. Bakit? Eh, nagkakaalaman na eh. Di ba? Naglalabasan na. Kaya inalis siya doon. Oh, di ba? Inalis siya. Mahirap talaga pag ma, pag na pag ano ka talaga, pag isa kang tapat sa tungkulin mo, may nagagalit na mga ang gawain ay gawa ng dyablo, <laughs> di ba? Kaya mag-ingat-ingat na lang tayo sa mga dapat ang talaga ang iupo diyan, alisin na yan ang mga pamilya na yan eh. Wala na sanang alisin yan, ikulong, hindi, bitayin na nga eh, para mas maganda. Bitayin na. Kasi bilyon ang ninakaw sa puno ng gobyerno. Oh, di ba? Nakaka, nakakaano eh. Parang ang sarap batsukin eh. Sarap. Hmm. Di ba? So mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna. At uh, good day, shout out sa lahat ng mga Subscriber po natin. At at uh, shout out din kay Jom Alone T V. Ginamit po natin ang video mo, nag-record, nag-video record po tayo. Galing po ito sa TikTok account po niya. I-upload po natin dito sa YouTube. Eh, syempre, eh, di ba maganda naman yung content niya, eh yun, yun, magandang video niya, gamitin po natin para may pakalat sa tao. Makatulong din tayo na ganun pala, magising ang taong bayan na ganun pala ang ginagawa nila. Nako. Sige, hanggang dyan na lang muna at good day.